Ang Pilipinas ay kilala sa kanyang masaganang karagatan na nagbibigay ng sariwang isda at iba't ibang uri ng mga delikadesang dagat. Isa sa mga popular na produktong dagat na hinahanap-hanap ay ang laman ng scallop. Sa pagsasanay ng mga mahilig sa pagluluto at kusina, ang scallop ay isa sa mga paboritong sangkap dahil sa kanyang lasa at malambot na tekstura. Sa artikulong ito, ating tatalakayin ang proseso ng pagbili ng laman ng scallop sa Pilipinas, kabilang ang mga paraan ng paghanap, kahalagahan ng kalidad, at mga tip sa pagluluto. Ang paghanap ng laman ng scallop. Sa paghahanap ng sariwang laman ng scallop, may ilang mga opsyon ang mga mamimili. Una, maaaring bisitahin ang mga palengke o tindahan ng isda sa mga baybayin o malapit sa mga bayan at lungsod. Ang mga palengke ay madalas na may malawak na seleksyon ng mga produkto mula sa dagat, kabilang ang scallop. Pangalawa, maaari rin namang maghanap sa mga supermarket o grocery store. Sa mga ito, karaniwang inaalok ang mga prepackaged na laman ng scallop, kadalasan ay naka-seal para sa kaligtasan at kaginhawaan ng mamimili. Isa pang paraan ay sa pamamagitan ng online na pamimili. Maraming online na tindahan ng isda ang nag-aalok ng sariwang laman ng scallop na maaaring i-deliver direkta sa bahay ng mamimili. Bagamat ito ay mas kakaunti sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa, patuloy na lumalaki ang trend na ito dahil sa kaginhawahan at praktikalidad nito. Kahalagahan ng kalidad sa pagpili ng laman ng scallop, mahalaga ang kalidad nito. Ang mga mamimili ay dapat na maging maingat sa pagpili ng produktong may sariwang amoy at kulay. Ang mabahong amoy o kulay ng grayish-brown ay maaaring tanda ng hindi tamang pag-aalaga o pagkakalasa ng scallop. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang pagiging sustainable ng pagkuha ng scallop. Ito ay isang paraan ng pagsiguro na hindi naapektuhan ang kapaligiran sa proseso ng panghuhuli ng scallop. Dapat isaalang-alang ng mga mamimili ang pinagmulan ng kanilang binibili upang matiyak na ito ay nagmumula sa legal at sustainable na pangangaso. Mga tips sa pagluluto. Isa sa mga dahilan kung bakit kinagigiliwan ang scallop ay ang kadalian ng pagluluto nito. Narito ang ilang mga tips sa tamang pagluluto ng laman ng scallop. Panatilihing tuyo ang isda. Bago iluto, siguruhing tuyo ang scallop sa pamamagitan ng pagpunas ng tubig gamit ang paper towel. Ito ay upang maiwasan ang sobrang pagkalabas ng tubig na maaaring makaapekto sa tamang pagkakaluto. Mainit na kaserola. Ang pagluluto sa mainit na kaserola o skillet ay makakatulong na makuha ang tamang pagkakaluto ng scallop.
Kapag hindi sapat ang init, maaaring maging malambot ang laman ng scallop at hindi magkaroon ng magandang sear. Kakaunting oras. Ang scallop ay mabilis lang lutuin. Ang pagluluto ng one sa two minuto bawat panig sa mainit na skillet ay sapat na upang makuha ang tamang pagkakaluto. Huwag lagpasan ang ito upang maiwasan ang pagiging rubbery ng laman. Dagdagan ng flavor, pwedeng dagdagan ng herbs, garlic at butter ang pagluluto ng scallop upang mas mapalalim ang lasa nito. Ang pagsama ng mga ito ay magbibigay ng masarap na sarsa na magpapakilig sa iyong panlasa. Sa pagbili at pagluluto ng laman ng scallop sa Pilipinas, ang tamang pagpili at pagproseso ay naglalaro ng mahalagang papel upang matiyak ang lasa at kalidad ng produktong ito. Sa wastong pangangalaga at kasanayan sa pagluluto, tiyak na mae-enjoy ng bawat mamimili ang sarap at kahalagahan ng scallop sa kanilang mga pagkain.